Ayan, magandang umaga po. Mayroon po tayong pahabol na gagawin. <laughs> Kila boss, oh, tropa natin yan. So, sarado tayo pero syempre hindi natin to pwedeng tanggihan. Syempre, grasya to eh. <laughs> Di ba, boss?
Oo, boss.
Pero bukas kaya ngayon?
Bukas, boss.
Ah, bukas. So, sa ano po, sa mga masisiraan po, parating San Narciso po, ah, may pagawaan po sila sa, ito po, Arcades. Ayan po. Nasa ano po siya? Makalma Building po sa may Barangay Alusis dito sa malapit sa may Rusi. Ayan. Papabend po nila yung Kickstarter at saka yung holder lang naman po yung bibend natin dito sa may tambutso. So marami na po tayo nagawang ganito sa mga tambutso po ng Rusi. Kadalasan po ito. Medyo, yun nga sinasabi natin na yung tambutso niya ay medyo palayo. Ayan o, layo. So ito na naman po yung reremedyohan natin. Pati po yung Kickstarter. Ba't naman kasi ganyan yung Kickstarter, no?
Ang layo.
Layo talaga. So karamihan po talaga sa mga uh, Rusi, ganyan po talaga yung mga Kickstarter. So nagde-develop po tayo niyan. Binibend po talaga yung mga ganyan para naman po hindi siya sasabit sa may side, uh, sa may side po ng mo, sidecar. Ito po, ulit-ulit na rin po natin ginagawa to. So medyo kabisado na po natin itong mga ganitong ginagawa natin. So habang nagbabaklas po sila doon, try na po natin ito. Ay, tigas din ba? Kaso boss. So ito naman po yung holder ng tambutso. Simple lang naman po yung pagbebend nito, no?
Oh, ayan na po siya. Ganyan lang kasimple, ha? Oh, kapit nyo na.
Ayun, oh, tapos na.
<laughs> Angat mo. Mainit. Yo. Sige. Tornilyo mo muna sa ilalim. Okay, pitan mo na yan. <laughs> Hindi na bumabalik, no? <laughs> Wala eh. Nagpatong yata yung anyan sa loob yan. Bearing.
Sumasama? Nakalak na siya.
Oh, yun na. Malapit na siya.
Dumikit.
Dumikit na.
Hmm.
Oh.
Kita.
Okay. Okay, tingnan natin kung may singaw sana.
Ipilit mo.
Okay, kick. Kick, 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 kick. Sakali walang singaw. Minsan nagsisingaw yan eh. Ah, wala.
Wala.
Galing ah.
Okay.
Legit, Rose. <laughs>
Sige, galing.
Okay, boss. Thank you, ah. Thank you. Okay. Ah, sa mga magpapagawa po, sa may arcades lang po sila. Malapit lang po dito sa may Alusis. Ayan po sila.
Mga magpapabel din po ng ano, Kickstarter. Punta na po kayo.
<laughs>
Nakarusi.
Sa
Alamin nyo na.
Ayan, boss. Okay, salamat. Bye-bye.